Kuantay ron si tatay.
Ayaw na kayo magbarano.
<laughs>
Lamig tayo, hindi. Ha?
Di pa kasan niya ganing aircon.
Ay, initan daw.
Pakabugan niya.
May pilas na din tayo. Okay na yung pilas.
Aya din siya. Aya din.
Ikuha ang tanin mo para makaano siya.
Meron ginatukudan na kasi kina.
Out.
Ginatukudan na.
Ha?
Alo ni Rosé.
Palo doon ni Rosette.
Ara si Rosit sa munisipyo ha.
Ngaman.
Ang gilagaw man na dyan, gatabid ka na kadina. Mang kilala mo si Rosit.
Mang, ang singsing tatay din to mga ay gitago mo.
Ito sa balay.
Yung iyang kamot. Hindi ka lisod ka matindog. Oh, matanggal na. Idara lang oh.
Bakit na maka gamay.
Nga.
Ano?
Baklat.
Sa ano?
Sa ano? Ano baklon?
Ano?
Masira.
Ano ko na?
Pulsiras? Baklan mo siya pulsiras daw.
Huwag ginagamo.
Pulsiras? Ano nga pulsiras?
Guldi.
Ha?
Guldi ang
Gold ko no.
Gold daw.
Karawan kalakay.
Duro sa way nagapangayo.
Kag ano pa?
Ano pa eh, baka barakat si Nonoy ito ha. Malakat to sa pawn shop ah.
Uwaya.
Ha?
Uway.
Uway nga.
Sa Marquez.
Nga pulsiras?
Gapungkuan niya siguro. Why na?
Itong bangko ng uway na dinara ko haw.
Ano baklon niya? Ano? Oh, prutas? Ano to tayo baklon nimo?
Ara unang bago lang nakakaon ka ano ay tunga ka apple ay mangayo siya gin pag-usab ko man sa ano.
Saging?
Ikaw man sa saging.
Saging ara bago ginungit ko mga ito saging.
Tubig lagi ni pagdamo.
Tubig.
Wala na tong ano, tatay di sa ulo. Ikuskos ni Mamayo.
Bago lang ko man nalinan kay ugangan na paralyzed man ako ginagkamilay man. Isalag ko sila. Duwa man sanda kada masakit dito galabanay sa nanay. Si nanay ubos ng mga bata na lalaki niya. Man, hindi man tanan kita.
Ano siya init? Ano siya init?
Why dyan? Isibina.
Wala.
Eh, nga ano nga sige na yang sa ilong na.
Lakas.
Ginapiyok na sila ga.
Unsi. Unsi.
Sino?
Utod sini.
Ay kami? Tatlo. Ay, abi niya Unsi ni sila mag-utod.
Hindi, ari tanang Abi ni nanay.
Hindi ah, ako ba?
Awa.
Oo, tatlo lang kami.
Abi ni nanay, tatay ko ni. Tapos ang hambal sa nurse.
Tatay mo man eh.
Tapos ang hambal.
Bata mo.
<laughs> Hambal si ma'am kapon niya nurse, abi na kuno, tatay ko man ni.
Bata mo man tay.
Kubana ko tay, sorry ma'am. Itong isa na ko.
Ay.
Ay, kuha ko kung kilikili. Ay, kilikili niya.
Masalahon mag.
Okay na, ma'am. Makalingkir? Makalingkir na, ma'am.
Sa akong tatay, na kundi ka lang sa update. Mga kalugit. Luoy kay akong tatay oh.
Eh, mga kamot hindi pa na mabugto na kron.
Kaya pa tay? Kaya uy, Ginoo ko.
Oh, tiniro lang ko dito.
Eh, hindi matiner pa tanan di kung hindi na kaya.
Laban lang ah. Makayanan mo yan. Wala pa santiri, mama.
Naguli pa to ng bulkan on.
Hindi, sakit matugongan dugo, tay. Oh. Ay, bago lang na ano, kagina pa.
Kaya na pa pa'y why nag-function ng hindi magsulod ang dugo.
Ngano, wala na function now.
Do ma kuan lang ng mapilit.
Ay, karon ka function na.
Oo, ara naman.
Yung mga kalugit, oh. Kaluoy kay akong tatay.
Ha? Why? Hindi pa na wala ko na ano ya mo. Gasala to si Ante Bibit makuan ka oxygen kuno kundi si Ante Mudit nag-arkila ka to. Kay kung daron sa balay. Oxygen.
Ano?
Anak.
Anak, hindi asawa doon?
Hindi na asawa?
Si anak doon.
<laughs>
Yung kabla.
Gina dibdib mo aw?
Wala.
Aw ah. Abi ko na dibdib mo ah.
Yung basa mo mga brother.
Oo, nabasa gani.
Basa nila to.
Basta lang ng medyo ano.